Ito guys, yung aking gagawing inahin. So ayan, ito ay 5 months. 5 months mga guys. So pagkasama yung kapanganakan niya ay nasa 6 months. 6 months from since birth, I mean. So ayun. Ang schedule nito ng pagpapa AI o pagpapakasta sa kanya ay sa May. May, yan. Buwan ng May. So, sa ganitong edad mga guys, ay sinanay ko na. Maigi na yung masanay siya sa kanyang farrowing pen para nang sa ganun ay hindi na siya mahirap turuan. Kasi kung sa ako pa lang siya lalagyan ng ipit niya, kung siya'y malaki na, maaring wasakin niya lang. Nagwawala mga guys eh. Ito nga nung kalalagay ko siya sa ipit, sa kanyang ipit, sinisira niya mga guys. Nagwawala siya. So kaya yan, kadaming kahoy na naka suporta sa kanyang farrowing pen. So yun, napaka-importante rin yan kasi mga guys, pag lalo na sa ating mga inahin, pag sila'y meron ng mga biik, ay makatutulong ito para maiwasan yung merong maipit, merong maapakan, at maaring ikamatay pa ng mga biik. So yun guys, na-share ko lang itong style ng kanyang farrowing pen. So simple lang mga guys, napakadali lang, hindi mo naman kailangan ng malaking gastos para magkaroon ka ng maliit na babuyan. Katulad yan, ito mga guys, oh, itinabi ko na yung gagawin kong inahin doon sa kulungan ng mga patining. Yan. So in the future, maglalagay pa ako ng kulungan dito sa areang to. Yan. Kulungan ng mga inahin. So pwede pang dalawang inahin dyan magkatabi. So yun guys, Lord willing, sana loobin ng Panginoon na dumami yung ating inahin mga guys. So yun, tiis-tiis lang. Totoong nagmamahal, mahal yung mga feeds. Kahit na gano'n ang nangyayari ay tumataas din naman yung market ng baboy. So kung matsambahan mo yung buyer na hindi nadadaan sa ahente, so yun, magandang senyales yun mga guys. So at saka importante sa buyer, magkaroon kayo ng contact, sariling contact, yung buyer na mismo ang contact mo. I-save mo yung kwan. At take note guys, kailangan mo maging honest dun sa buyer mong yon. Kung ano yung kalakaran ng presyo ay ibigay mo sa kanya. Kung halimbawa ang naglalarong presyo ng live weight is 200, tapos merong nag-offer sa'yo ng 205 o 210, so guys, masisira ka dun sa buyer mo kung ibibigay mo dun sa mas mataas. So depende na lang kung sasabihin ng buyer, yung buyer mo, at sinabi mo sa kanya na i-dispose mo na yung baboy mo, and then sasabihin niya sa'yo na marami pa akong stock na baboy, so pwede mo nang ibenta muna sa iba. Yun guys, meron ka ng permiso sa kanya na i-dispose mo dun sa ibang buyer yung baboy mo. Nang sa ganon, hindi siya mawalan ng tiwala sa'yo na hog raiser. So yun guys, kasi sila yung pag-asa natin mga guys, yung mga buyer na yan. Oh. Kaya napaka-importante yun sa atin. Kahit na marami kang baboy, kahit marami